Ating po mga balitang pambansa muna, idineklara nga po ng PAGASA na opisyal na hong nagsimula ang tag-ulan. At ayon sa PAGASA, sampu hanggang labing-anim na bagyo ang posibleng pumasok sa Pilipinas simula po sa susunod na buwan hanggang sa buwan ng Nobyembre. Nauna na rin po nagbabala ang PAGASA na posibleng mas malalakas na bagyo ang ating maranasan ngayong pong taon dahil pa rin po sa La Nina phenomenon. Sa ngayon po'y umiiral na rin ang southwest monsoon o hanging habagat. Ito'y maghahatid ng mga malawakang pag-ulan sa mga susunod na araw sa Metro Manila, Ilocos Region, Central Luzon at Calabarzon. Habagat din po ang magpapaulan sa Palawan, pati po sa Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi.
Higit limampung libong residente na ang apektado ng pananalasa ng bagyong Aghon. Base sa tala ng National Disaster Risk Reduction Management Council, nasa dalawampung libo sa kanila ang inilikas. Halos labinlimang libo naman ang nananatili sa halos dalawandaang evacuation centers. Sa ngayon, isa pa rin ang kumpirmadong nasawi sa bagyo, ayon yan sa N D R R M C. Habang walo nang napaulat na sugatan, halos tatlumpung bayan naman ang walang kuryente hanggang sa ngayon. Habang higit isandaang lugar ang nagsuspinde ng klase. Wala pang detalye sa pinsalang iniwan ng bagyo sa sektor ng agrikultura at ng infrastruktura.
Iginiit po naman ni Pangulong Marcos Junior na wala siyang kinalaman sa pagpapalit po ng liderato ng Senado. Pero inamin niyang alam niya ang lahat ng mga nangyayari nung panahon po na nagkakaroon ng pagpapalit ng mga ng Senate President. At ayon po sa Pangulo, inabisuhan siya mismo ni Chiz Escudero bago ito kumilos para daw po patalsikin si dating Senate President Miguel Zubiri. Nag-resign si Zubiri matapos nga pong umugong na siya po'y patatalsikin na. Nauna pong sinabi ni Zubiri na ang posibleng hindi siya, ang kanyang hindi pagsunod sa utos ng mga sinasabing makapangyarihan ang dahilan kung bakit siya naalis sa pwesto. Niliwanag po ni Marcos Junior na hindi niya alam ang sinasabi ni Zubiri, na hindi daw ho nasunod ang anumang pong utos. Hindi rin daw siya ang nag-uudyok na palitan ang liderato ng Senado. No comment naman si Zubiri sa mga naging pahayag ni Pangulong Marcos Junior
Muling nagkomento ang Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa fishing ban ng China sa South China Sea. Sakop ng fishing ban ng two hundred nautical miles exclusive economic zone o E E Z ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ang giit ng Pangulo, wala nang bago dyan, pero nakakaalarma raw na mas palalalain pa ng hakbang ang tensyon sa South China Sea. Ayon sa Philippine Navy, wala pang anumang senyales sa ngayon ay pinatutupad ang China. Muli namang iginiit ng Philippine Coast Guard na hindi kikilalanin ng Pilipinas ang polisiya ng China.
Mukha po naman tukoy na raw kung sino ang tunay na ina ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na sentro ngayon ng kontrobersya dahil po sa koneksyon niya sa mga pogo at hindi tugmang detalye ng kanyang pagkatao nang sumalang sa hearing po ng Senado. Hinala po ni Senador Gatchalian ang isang babaeng nagngangalang Wenyi Li ang tunay na biological mother ng mayor. Isa po si, sa iniharap pong ebidensya ng senador ang kopya ng Certificate of Incorporation ng farm na pagmamayari umano ng pamilya Guo. Nakasaad po sa dokumento mula sa S E C o Securities and Exchange Commission na isa si Wenyi Li, isang Chinese national sa mga incorporators o may-ari ng farm.
Saman-
Nakalista rin pong may-ari nito si Mayor Alice, pati po sina Sheila Leal Guo, Simon Leal Guo at Jiang Zhong Guo na mga umano'y kapatid at ama ni Mayor. Dahil po sa kaliwat kanang anomalya sa mga negosyo at pagkatao ni Mayor Alice, nais na rin pong magpaimbestigahan kung sangkot din ang mayora sa money laundering. Halos lahat daw kasi ng pera na ginamit para makapagpagawa ng Pogo Hub sa Tarlac ay galing sa ibang bansa.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.